Bagong political ads ni Senator Imee Marcos kasama si Vice President Sara, biglaan lang. Itim na tema ng poll ad, simbolo ng pagluluksa para sa bayan. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Nilinaw ni Senator Imee Marcos na biglaan ang pag-shoot nila ni Vice President Sara Duterte ng bagong political ads kung saan ang kulay ng tema nila ay itim at seryoso rin ang kanilang mensahe. Malayo ito sa nakagawian natin na makulay at masaya o pa-jingle na uri ng kampanya ng ilang mga kandidato sa halalan. Ayon kay Senator Marcos, pagbalik ni V P Sara mula sa The Hague ay nagkasundong mag-shoot na agad lalo't nakalimutan na nila ang kampanya at masyadong nakasentro siya sa mga nagdaang pagdinig patungkol sa pagdampot ng International Criminal Court o I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ng mambabatas na si V P Duterte ang pumili ng temang kulay itim sa kanyang poll ads na simbolo ng pagluluksa ng bansa dahil sa hindi pagtutok ng gobyerno sa mga pangunahing problema sa bansa gaya ng kagutuman, mataas na bilihin, korupsyon at krimen. Sang-ayon anya siya rito dahil wala naman anya sa lugar na magsayaw-sayaw sila habang dumaranas ng dagok ang bansa. Binigyang diin din ng senadora na sa kabila ng mga pinagdaanan ng mga Duterte at Marcos ay nananatili silang magkaibigan at hindi nakaapekto ang mga maanghang na salita na binitawan ng kanilang mga kampo. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak, R M N.